Ito po mga ganitong klase, reject na dito. Ang kilo daw po nito, lima piso. Hmm. Hagis natin po doon. Talaga pong kailangan kalkalin at gawa ng hindi na po makita ang bunga. Dahil gawa ng bagyo, nagusok talaga. Ang dami niyang gusak. Oh. Puro po sayotehan yan. Kinukuha na niya ang talbos para mapakinabangan.
Saan tayo dadaan? <laughs>
Yan, ganyan po ito. Dapan-dapa. Marami po itong bunga kaso lang hindi na makita. Napapailaliman na. Pero kahit pa paano, inikin natin para makita lang yung mga bunga. Yan, ganito. Sama sa reject. Laglag. Sayang. Ang dami pang bungang maliliit. Wala po tayo magagawa. Magugusak talaga ito. Talbusin. Sorry kal sorry sa'yo te. Nagusak. Natatapakan. Nako, Mina, din eh. Tana at gusak na gusak na. Pero din eh, hindi pa ito napuputihan, no? Wala pang bakas eh. Marami pa dyan sa looban. Yan oh. Mga sayang, laglag. Ah, talbos. Yan po.
Plastic dapat para hindi matuyo.
Okay na.
Wala na yung ano. Ba't baliktad yung camera? Tara.
Ta. Talbos na lang kunin mo.
Hmm.